What's up, madlang people? Ako nga po pala si Intel, twenty-three years old, ang binibining musikera ng Dasmariñas, Cavite.
Ganda ni Intel.
Thank you so much po. Sabi nila, four plus four is equals to eight. Naniniwala ka ba dun?
Bakit?
Although tama naman yun, pero mas naniniwala ko dito na you plus me is equals to fate. As in Tadhana.
Sino nagturo sa inyo mga?
Tamang search lang po sa Google.
Oh.
Ah.
Okay, maraming salamat sa inyo.
Thank you so much, Intel. Ngayon naman, searching number two, reveal.
What's up, madlang people? I'm Merab, twenty-seven years old, ang independent woman ng Santa Mesa, Manila.
Merab. Maganda ba yung pangalan niya, Merab?
Maganda.
Yes.
Mm. May...
Ang pangalan niya, Merab.
Mm. Ano apelyido niya?
Pangalan niya, Merab. Apelyido niya, ano, Ripe ka na ba?
Merab.
R- Ripe ka na ba ang apelyido niya?
Merab Ripe ka na.
Merab Ripe ka na ba? Maganda yun, okay.
Maganda yun.
Akala ko hinog na prutas.
Maganda ba yun? Apelyido niya Merab, Ripe ka na ba? Merab, Ripe ka na ba? <laughs> May entry ka ba? Ano?
Hindi yun ang apelyido niya.
Hindi apeli... Ano apelyido ni Merab?
Is.
Merabis?
Carl, asukal ka ba?
Bakit?
Kasi kape ako. Ang pait ng buhay ko pag wala ka.
Ay, mahilig pa naman ako sa kape.
Tsaka maganda yung delivery, ha?
Maganda.
Aray! Sakit naman. Kape ka ba?
Bakit?
Para ako.
Hello, madlang people! Ako si Andrea, ang Sunshine Yogi ng Taguig City.
Sunshine Yogi.
Ah, nag-yoga-yoga.
Oo, Yogi. Kasi nga anak siya ni Lorenti.
Lorenti Yogi! Kala ko ni Alcasid.
Yogi Alcasid! Mm, tsuhin niya si Snoop Yogi Yogi. <laughs> Snoop Yogi Yogi.
Gaganda ng mga pick-up lines nila. Dami pa. Wala na nga akong maisip eh. Because you're all I think about.
Ah. Medyo walay pero okay na.
Ito naman, oh!
Ganda nga.
Nahirapan niya yun.
Social kasi. Maganda yung delivery. Oo. Oo. Gusto ko, gusto ko yung ganon.
May acting pa nga kasama.
Ganda, maganda.
Because you're the one I think about.
Yes.
Ganon.
Ganda ng delivery ah. Magkano pa delivery?
I love it.
Free. Free delivery.
Free delivery. Ayan. Good luck sa inyong tatlo.